Yan mga kaigan, chopsuey ang ating lulutuin. Yan manok, ang kanyang gulay. Ito. Yan kaigan. Yan. Ito. Ang ating chopsuey. Yan kaigan. Luto tayo ng chopsuey. Kaigan, golden brown na siya. Ilagay na natin ang chicken. Patis nga pala pang palasa ko dyan mga kaigan. Mabango kasi siya. At konting magic sarap lang kay mga kaigan. Dahil mamaya maglalagay pa tayo kapag meron na yung kanyang mga gulay. Yan lang, pangpalasa lang sa karne ng ating manok. Para kumapit sa laman yung linamnam. Sweet peas. Yan. Ang mga sangkap. Unahin natin tong carrots kaigan. Medyo matigas siya. Yung ating sayote, bell pepper, at Baguio beans. At itong cauliflower. Ayan guys. Unahin muna natin itong mga ito. Ayan. Kaigan ang ating chopsuey. Siyempre mga kaigan, ihuhuli natin ito, repolyo at ito. Lalong lalo itong sweet peas at ito kasi madali lang silang maluto. Saka half cook lang naman mga kaigan. Kaya unahin natin itong mga ito.
Ayan mga kaigan, ilagay ko na nga pala lahat na ng kanyang mga gulay. Kompleto na siya mga kaigan. So bali, luto na yan mga kaigan. Lalagyan ko nga pala siya ng evap mga kaigan. Lalahatin ko na yan kaigan para malasa. <laughs> Ayan. Ang ating chopsuey mga kaigan. So bali luto na pa mga kaigan. Lalagyan ko lang siya ng konting lapot.
Pinatong niya nga dyan kanina.
Ito kaigan, corn, cornstarch para sa lumapot siya ng konti. Depende lang sa tansya nyo lang yung lapot mga kaigan.
Ay, wala na.
So ayan kaigan. Okay na ang ating chopsuey.